Etong si Bong Go talaga, walang kaduda-duda. Ito, certified pinabili ng suka na dating naglalakad lang sa kalsada ng Davao, pinulot ni Digong, ginawang alalay, at ngayon senador. Naging senador ang isang dakilang alalay ni Digong. Kasi ito kumandidato ng panahon na marami pang nabubudol, nagagaslight, natatakot itong si Duterte. Pero ngayon, kumakandidato uli itong pinabili ng suka at bawang na to. Dapat talaga hindi na ito bigyan ng pagkakataon na makabalik sa Senado dahil pag ito ibinoto natin uli, parang ibinoto natin si Rodrigo Duterte sa Senado sa twenty twenty-five, ngayong taon na to. Gusto ba natin magkaroon tayo ng isang senador na kamukha ni Digong, mamamatay tao, na in-enable lahat ng ginagawang kasamaan ni Digong ng panahon niya? Kasabwat yan. Kasakasama yan. Kabahagi yan sa lahat ng mga ipinapatay ni Digong sa E J K, lahat ng mga ninakaw na pera, lahat ng pagtatanggol sa China, lahat ng mga POGO operations na yan, kasakasama yan si, si Bong Go. Kaya dapat hindi natin tubigyan ng pagkakataon na makabalik sa Senado. Mahaba pa ang kampanya, pwede pa natin itong tibagin sa top twelve kung magkakaisa lang tayong lahat. Kung pwede natin kampanyahin lahat ng mga kakilala natin na huwag iboto to dahil ang boto dito, boto para sa kasamaan, boto para sa China, boto para sa human rights violations, boto para sa kawalangyaan, boto para sa impyerno. Walang maidudulot na mabuti sa bansa ang pagboto para kay Bong Go. Walang kahit kaprasong maidudulot na maganda sa buhay natin tong tao na to. Equally responsible ito sa lahat ng akusasyon, lahat ng kaso na ibinibintang natin kay Digong. Kasakasama ito. Alam nito lahat ang galaw. Inuutusan pa ito ni Digong nung panahon na yun. Kaya sa lahat ng oras, lahat ng pagkakataon, kung may makakausap tayo ng mga kapwa natin na botante na pwede nating maimpluwensya no kausapin, sabihin natin, iboto na lahat ng ibang kandidato, wag lang itong si Bong Go at ang mga senatorial candidates ng P D P Laban. Dahil itong mga to, talagang lahat ng ito, time and again, napatunayan na natin, mga salot ng bayan, mga salot sa lipunan na dapat dikdikin, pulbusin, gawin pulburon.
Hello, ito na naman tayo at uh, welcome sa another episode ng The Inday, The Doktora Inday Sayad Diaries. Okay, natatandaan niyo natin itong lahat. The House lawmakers want Digong Senator Bato to be investigated for enabling Quiboloy's case. Okay guys, wag nating baka, uh, alam ko hindi nyo pa, pa nyo ito nakakalimutan at naaalala pa natin ang mga pangyayari nung uh, hinuhuli pa lang si Quiboloy. Hindi bagat itong mag-amang ito eh panay ang tanggi at panay pagtatago at panay ang sinasabi na si Quiboloy ay wala doon sa kingdom, wala doon sa kanyang compound na after naman ng ilang araw, ilang days, ay napatunayan natin ang mahuli ni uh, General Torre, eh nandun talaga.
Ang sa akin guys, alam na alam nila na nandun. Di ba? Itong si Quiboloy, pero pinagtatakpan nila. Kaya nga, dalawa sa lawmakers natin noon ang nag-iisip na dapat daw at nagre-rekomenda na kung maaari dapat ito ay masampahan ng kaso dahil nga sa pagtatago nila kay Quiboloy. Hindi lang yun pagtatago guys, kundi pagsisinungaling. Ang nakakalungkot, Vice President ito, ito walang problema, sanay na tayo na magsinungaling ito at wala naman siya sa posisyon. So pwedeng pwede siyang magsinungaling. Pero ito, eh sayad na sayad talaga. Isipin mong nasa posisyon siya, Vice President ka ng Pilipinas, tapos pinagtatakpan mo ay isang kriminal. At ang mga krimen ay hindi lang basta ordinaryong krimen, kundi krimen laban sa mga kabataan, sa mga kababaihan. At pinagtatakpan lamang nito, bagamat alam na alam niya na nandun, na nandun si uh, Quiboloy sa compound. Pero anong ginawa nito? Puro deny. Actually, isipin mo, mas kumampi pa siya doon sa mga K O J C, sa mga kay Quiboloy. At hindi, at against siya sa pagpapatupad ng proseso ng batas. Against siya sa paglalatag ng warrant. What the heck, di ba? Yan ang ating uh, sayad na sayad na Vice President. Kaya wag natin itong kakalimutan. Isa ito sa mga uh, uh, manifestation ng kawalan nito ng pagmamahal sa bayan, ng kawalan ng pag, uh, pagsunod sa batas, ng pagiging bratinela, ng pagiging uh, uh, spoiled bat, higit sa lahat, ng pagiging may sayad. Kaya bagay na bagay sa kanya ang pangalang Doktora Inday Sayad.
Paumanhin sa lahat na makakapanood ng content na to. Pero dapat nating sabihin para malaman ng mga taong bayan natin kung gaano ka-gruesome, kung gaano kagarapal ang ginawang pagpatay ng mga D D S nung panahon na usong-uso ang extrajudicial killings dyan sa Davao at saka sa buong Pilipinas. Itong si Matobato na isang dating D D S hitman, nasa kamay na ng mga I C C. At may lumabas na article sa New York Times noong January six, kung hindi ako nagkakamali, or January five, kung saan may mga bagong detalye siya doon na sinabi tungkol sa ginawa nilang pagpatay noong mga panahon na very active pa ang D D S. At syempre, sinong tinuturo niya na mastermind, hindi ba? Ang nag-create sa kanila, ang pinaka-boss nila, ang tinatawag nilang Superman na si Digong. Dito sa New York Times article, ang dami niya mga bagong detalye na ngayon niya lang sinabi. At ito, nabasa na to ng buong mundo kasi alam naman natin yung New York Times, isa sa mga sikat na sikat na international newspaper na nagdadala sa atin ng mga balita. Dinitalye niya dyan kung paano nila pinapatay o dinitalye ni Matobato kung paano nila pinapatay ang mga tinuturo sa kanila ni Digong na papatayin. Alam nyo, in one instance, uh, dyan daw sa Laud Quarry, Uh, mayroon sila mga pinatay, hiniwa nila yung mga ano, yung mga hita, tapos sa kanila binarbecue. At nung ginawa daw nila yon, kinain nila, parang naging stronger pa yung bond nila. Parang naging closer pa sila sa isa, sa isa't isa. I'm talking about yung mga hitman na to ni, ni Duterte, no? Tapos meron pa silang mga batang babae na ginahasa tatlo sa loob ng van and then pinagpapatay nila sa loob ng van mismo. Tapos kung paano nila dinidispose yung mga katawan ng mga tao na pinapatay nila, tinatanggal nila yung mga laman loob, tapos pupugutan ng ulo, ipapasok yung ulo dun mismo sa, sa, sa may tiyan kung saan tinanggal yung mga laman loob. Nakita nyo ba kung gaano ka-gruesome, kung gaano kasama, kung gaano kahalimaw itong D D S na to sa pamumuno ni Digong mismo? Sana pagka hindi nyo pa nababasa, pwede nyo basahin New York Times yan. Tapos, dun sa mga hanggang ngayon nagdududa pa or sumusuporta pa kay Digong, kaya ba ko ng konsyensya nyo na suportahan ng ganitong klaseng leader? Kaya ba sa konsyensya nyo na ganitong tao ang sinusuportahan natin na talagang walang konsyensya talaga, walang, walang Diyos talaga? Di ba mga gumagawa lang yan, yung mga demonyo talaga? So ito yung ipinakita dyan ni Matobato sa article ng, ng New York Times na sobrang nakakagalit. Sobrang nakakapanindig balahibo talaga pag nabasa nyo. Dapat mabasa ito talaga ng lahat ng mamamayang Pilipino nang maintindihan nila kung saan at bakit galit na galit tayo at maraming mamamayang Pilipino sa pinaggagawa ni Digong.